Kapag po eventually na naman, mga negosyante lang po dito ang tutumbukin nila at walang taong gobyerno, hindi na ako maniniwala. Hindi totoo ito. Nawalan tayo ng higit 13 billion, hindi bumaba yung presyo ng bigas, so yung 13 billion pinagparti-partihan nila. <laughs> Kahapon, lumabas yung impormasyon na sobra-sobra ang inangkat na bigas at 16 billion daw ang pinag-uusapan natin na diskwento ng mga importers, pero hindi naramdaman ng Pilipino ang pagbaba sa presyo ng bigas.
Nyari.
Alright. Yun po ang fact kahapon. Meron akong hinihintay na sana may magtanong. Walang nagtanong. Opo, <clears throat> doon sa mga importer, di ba? Oo, sinasabi, magkano ba kinita nyo? Ba't ayaw nyo sabihin kung magkano ang kinita nyo sa inyong pag-aangkat ng bigas? Oo. Eh, ang hinihintay ko pong sana eh, itanong, okay, doon sa mga 10 importers, ha?